Yan, sarap. Ang saya ng... Masaya pala sa pakiramdam makita ka ng snow. <laughs> Ayan. Kasi mga first timer eh. Kaya sabik. Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! For today's video guys, isi-share ko lang sa inyo kung ilang oras ang trabaho ng mga housekeeper saka mga caregiver dito sa Canada at ilang araw din po ang off dito sa Canada. Ganito yung guys. Bale, ako po as a housekeeping dito sa Canada, ang allowed po sa akin na work every day, yung po ang nakalagay sa kontrata ko ay 6 hours. Okay, so 6 hours lang po ang babayaran ng amo ko every day. At yun din po ang dapat na trabaho ko, 6 na oras sa isang araw. Ang mga caregiver din po or nanny dito sa Canada, maximum po na trabaho nila ay 30 to 40 hours per week. So, ibig sabihin guys, 30 to 40 hours yon ay Monday to Friday lang. So, pwedeng 8 hours every day. So, bale, pasok sa 40 hours. Karamihan po na mga nanny sa caregiver dito ay 40 hours po yung work nila every week. Ako naman po ay 30 hours per week, kaya bale, 6 hours per day. And ang off ko naman po dito sa Canada ay every Saturday and Sundays. Wala po talaga yung trabaho. Mula nung dumating ako guys dito sa Canada, yan po talaga ang day off ko, Saturday, Sunday. Iba naman po mga nanny sa caregiver, depende po sa amo nila kung anong araw po sila kailangan. Pwede naman po ma-change yung off nila, depende po sa amo. Basta kapag work sila sa isang linggo ng 30 to 40 hours per week. Yan po ay full-time job dito sa Canada, 30 to 40 hours per week. Pag kayo ay bumaba sa below 30, ay hindi na po yan full-time work dito sa Canada. Kakaroon kayo ng problema or kailangan nyo pong punuan yung allowed ng IRCC na working hours kung kayo po ay mag-a-apply ng PR. Sa akin ay 30 hours ay full-time job na po, 30 hours per week. Maganda nga sana guys kung makakapag-overtime, pero dahil nga po ay naka-close work permit, ibig sabihin po ay isang amo lang po ang pwede kong trabahuan. Hindi ako pwede magtrabaho sa labas. So mahirap na guys. Yan po ang trabaho dito sa Canada. Napaka-balance po ng work living dito sa pamumuhay sa Canada. Kasi Monday to Friday work, may time ka pa sa pamilya mo, kaya may time ka pang makibanding or asikasuhin mo sila kung nandito na rin sila sa Canada. Kaya kasi nga ang work mo lang ay 6 to 8 hours per day. So the rest, pwede mo nang ilaan sa pamilya mo. Sa Hong Kong guys, Monday to Friday, Saturday may pasok pa, and then mahaba pang oras. Doon sa Hong Kong ay hindi po binabayaran yung per day natin. Okay, monthly payment po doon sa Hong Kong. Karamihan naman po sa mga Pilipino natin dito, lalo na po mga Canadian citizen, mga permanent residents na sila dito, may mga extra job sila. Okay, yun po ang kagandahan kapag allowed kayo mag-work sa ibang amo, lalo na po yung mga open work permit, kahit hindi pa po PR ay allowed po sila magtrabaho ng ilang oras, kahit dalawang amo sa isang araw ay pwede. Okay, kasi open sila. Wala silang restriction kung sinong amo lang ang pwede nilang pagtrabahuan.
Okay, kasi allowed sila. Open sila, any job, kahit anong work, ilang oras ay allowed. So, yan nga ang kagandahan guys dito sa Canada at yung oras ng trabaho ay maiksi lang. Tapos guys, kapag ako nag-switch na as nanny next year, ay ang full-time hours ko na po ay 40 hours. So magiging 8 hours per day na rin po ang trabaho ko. Okay, magbabago na po yung working hours ko kapag nag-shift na po ako as a nanny or caregiver kay amo. Itong 6 hours kasi guys, ito yung nakalagay sa kontrata ko at ito yung in-approve ng IRCC na working hours ko dito sa Canada. So okay lang naman guys kasi hindi naman nakakapagod yung trabaho dito sa Canada. As normal lang. Normal na gawain sa atin sa Pilipinas na naglilinis ng bahay, naggagawa sa kusina, nag-alaga ng bata, di ba? Konting alaga ng bata, lalo na pula yung magulang, may inasikaso, di ba? Madali lang trabaho dito guys, saka magaan, maiksi lang, hindi ka masyadong ma-burn out sa trabaho kasi nga napaka-balance. Kung kayo po ay nangangarap na makarating po dito sa Canada, push nyo lang guys, focus kayo sa goal nyo na makarating po kayo dito sa Canada. Tapos hanap po kayo ng mga legit agency, huwag po kayo basta-basta magbibitaw ng pera kasi marami po ngayong scam. Okay, huwag po kayo agad-agad magtitiwala. Kailangan po sisihin niyo po, i-research, magtanong kayo kung sino yung nakakilala dito o i-check niyo sa IRCC, consultant nila, consultant license nila, kasi matitrace nyo naman po kung legit sila. Kasi mahirap na guys mabitaw ng pera, lalo na po malaking pera po ang ginagastos po dito papuntang Canada. Okay, hindi po basta-basta, kasi malaki pong halaga. Sana makarating na rin po kayo dito sa Canada at ma-experience nyo po na makapag-work dito sa Canada ng 6 to 8 hours per day, 2 days off per week, di ba? Ang ganda. Ayan, napakasarap na kapag nandito na yung pamilya kasi balance lang po yung work dito sa Canada. At syempre, may time ka pa rin makapag-bonding sa pamilya mo. So, hindi lang po puro work, work, work. Nasa atin na po yun kung gusto natin tuloy-tuloy ang trabaho. So, yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo working hours dito sa Canada at ilang araw ang day off dito. So, yan po ang pinaka-maximum na trabaho dito sa Canada at ang off talaga ay 2 days. So, lahat po ng mga worker dito ay ganyan po talaga ang patakaran. So, yun lang guys. Good luck po! So, guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong sa inyo, please pakiclick naman po yung bell notification para po ma-notify po kayo sa mga updated video. So yun lang guys. Thank you for watching. Good luck po. Bye. God bless us all.